Yummy, yummy, yummy in my tummy. Yummy, yummy, yummy in my tummy.
Wow, yummy daw, sabi ng anak ko.
Yummy, yummy, yummy in my tummy.
Anong luto to?
Bulaga.
Yummy, yummy,
<laughs>
Bulaga, bulalo.
yummy in my tummy, tummy, yummy, yummy, yummy in my tummy.
Yan ang bulalo. Tikman natin.
Yummy, yummy, yummy in my tummy.
Tingnan ko nga.
Yummy, yummy, yummy in my tummy.
Bulalo daw. Um, sarap.
Yummy, yummy, yummy in my tummy.
Bulalong bulalo talaga. Alam niyo kung sino yung nagtatami?
Yeah.
<laughs> He's running it.
Yummy, yummy, yummy in my tummy.
Tumakbo na. Ayun. Tapos haluan natin itong
Yummy, yummy, yummy in my tummy.
Kalamansi.
kalamansi at toyo galing sa ating halaman.
Yummy, yummy, yummy in my tummy.
Kalamansi. Ayan.
Yummy, yummy, yummy in my tummy.
Ayan. Wala ngayong bunga dahil kinuha na naman.
Yummy, yummy, yummy in my tummy.
Ayun.
Yummy, yummy, yummy in my tummy.
Ayan. Tikman uli natin yung sabaw, ha. Sabaw.
Yummy, yummy, yummy in my tummy.
Ayan.
Yummy, yummy, yummy in my tummy, tummy, yummy, yummy, yummy in my tummy.
Sarap. Bulalo. Beef. Sarap, oh. Ito sa ito.
Yummy, yummy, yummy in my tummy.
Tikman ko nga rin. Makikita bahay ako.
Pagkakaiba.
Ano nga? Hmm, sarap ng kanin mo. Ba't ang sarap ng kanin mo?
Hmm, maayos yung pagkasaing ko.
Ang sarap pagkakasaing mo. Ayan, oh. Grabe, ang sarap, oh.
Yummy, yummy,
Kain tayo. Lalo na sa malamig na panahon. Kita nyo, nagmo-moist dyan, oh, sa bintana.
yummy,
Okay.
yummy, yummy,
Ayan.
Come on. Kuya, come on, let's go.
yummy, yummy in my tummy.
Kain tayo.
Niels, wash your hands, please.
Ayan, kain tayo ng mainam-inam. Kain tayo ng mainam-inam. Para
Kuya, please close the door, the window.
sa pagod natin. May masmasan tayo.
Dagdagan ko ng sabaw.
Yun.
No?
Mm-hmm. Ano mo?
Sa kanin mo.
Ay, hindi. Dito lang sa aking
Marami na yan ah.
malukong. Ayan. Okay. Ayan, sarap. Sige, kain na, anak. Kain tayo, kain. Kain tayo dyan.
Can you find is there if there's free
Yummy,
Soy sauce.
fizzy drink in can? Fizzy drink in can.
yummy, yummy,
In can, in can, in can, in can. Nothing?
Ingkan daw, nak.
Inside. Remove the chili.
Marami pa ba? Tingnan natin. Ayun, marami po. Oh, kaya natin ubusin ngayon yan. Ubusin natin ngayon yan, ha. Ayan, kuhain tayo ito.
Ah, that's for daddy.
That's mine. Yan, alam na alam mo, ah.
I don't have mine.
Natin, ah. Ayan, tapos meron pang mais.
Alright, it's fine.
Ayan, mais. Ang sarap niyan. Alam mo.
Kumain mo lang.
Diba?
Ayan.
Mm. Mm.
Ito gusto ko tong ano eh. Itong, siyempre kaluluto lang eh.
Mainit.
Hmm, di ba? Itong, ang tawag dito? Cabbage.
Mm.
Hmm, sarap. Okay. Hindi na. Ah, gusto ko nang hawakan yung aking tirido, tindor. Alright. Isa, masubo nga itong malaki na to. Bye-bye!